Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Kung nakikita ninyo ay meron po tayo dito isang nakabalot po. At kung nakita nyo ay meron po dito isang uri po siya ng parang malagkit kung inyong titingnan dahil halo-halo po ang inyong nakikita dito. Kung titingnan nyo ng maigi ay parang balat ng kahoy o kaya ay parang mga kahoy na tinadtad o kaya ay parang isang uri ng uh, sustansya na malagkit. Alam niyo po ba kung ano ito? Kasabihin ko na po ang totoo. Ito po ay sayong. Kaya nakalagay po ito sa bao o plastic dahil alam niyo naman pong malagkit. Kalimitan lamang po ito ay makikita lamang po sa mga probinsya at lalo na po sa Sibuyan, Romblon. Ito po sa Tagalog ay balaw. At ito po ay kapatid po ng almasga, ang sayong. At ito po ay pangkaraniwang ginagamit po namin na pangsindi po sa pagluluto namin, lalo pagsakalan. Kung nagluluto po kami. Ayan, tinutusok-tusok ko po yan siya ng kahoy. Kaso nga lang ay yung kahoy, eh, panggatong ko ay nabali na rin. So gumamit tayo ngayon ng matalas na kutsilyo. At binili po natin to ang sayong po sa ating mga kababayan. So ayan. So papakita ko po sa inyo kung ano pong epekto nito ng sayong. Ayan po ay ating sisindihan. Ayan, nakakuha na po tayo. Ito ginagamit po ito sa pagluluto. Una ay kumuha po tayo ng maliit na parte ng sayong at kukuha po tayo ng lighter at ating pong sisindihan yan. Ayan. Papakita ko po sa inyo kung anong gamit ng sayong. So ayan, nagliyab na siya, di ba? Nagliyab na. So effective po iyan. Ito po yung pamalit po namin na instead gumamit kami ng mga gas o kaya uh, gumamit kami ng plastic na siyang pangkaraniwang panggatong din sa pagluluto. Kaso lang ay masakit po yun sa ilong ang mga plastic at saka gas. So ito po ang sayong ay nanggaling po yan sa katas po ng puno ng kahoy. Katas lamang po yan at minsan po ay ang ginagawa po namin ang para lumabas po yung katas ay hinihiwa po yung katawan po ng kahoy. At unti-unti po siyang parang umiiyak o lumalabas yung kanyang katas. So sa susunod ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung kung saan uri po ng kahoy siya o kaya paano siya ang proseso pagkakuha ng katas ng sayong o balaw. So ayan, naglagay na po tayo ng uling o kaya ng kahoy sa tabi-tabi niya kasi magluluto po tayo. So ipinapakita ko po sa inyo kung totoo po ba ito na nakakatulong po ba ang sayong o balaw dahil ito pong ginagamit namin sa pagluluto lalo na kapag tag-ulan o kahit tag-init dahil madali lang po tumatalaban ng apoy. At ginagamit po rin ito ang balaw o sayong sa mga, minsan ginagamit po ito sa mga uh, manggagamot. Yan pong ginagawa nila sa, na paraan ng manggagamot. Kaya sinisindahan po yan nila o kaya ginagamit din po ito sa amin sa probinsya na ilaw, sayong. Kaso lang, ang epekto po ito sa baga ay hindi naman siya talaga nakakatakot. Kaso lang, ang amoy nito ay parang menthol ang sayong o balaw dahil kakaiba yung amoy nito, parang pinaghalo na menthol na mayroong gaas. Pero kakaiba ito dahil organic siya at hindi ito nakakapekto sa ating katawan. At pag nagluto tayo nito ng kanin ay makakaluto rin, kaso ito lang ay parang pinaka ano natin, pattern na magkaroon ng apoy yung kalan kasi lalagyan natin siya ng um, uling o kaya kahoy o bunot. Kaya sisindihan natin yung balaw na kinuha natin ng maliit. Kaya ayan, nakita ninyo pa oh, mayroong part doon o parte na kulay puti. Kasi iba-ibang kulay, may itim, may puti, may brown. Depende yan sa kanyang nilabas na mga katas sa katawan ng balaw. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel ay lagi mo kong suportahan. Mas marami pa tayong papakita na kakaiba at marami na akong mga video yan na kakaiba. Kaya search nyo na lang. Maraming marami makikita, lalo yung mga pinakita ko, yung maraming mga talon dun sa kauna-unahan kong mga video at saka marami pa mga adventure kayong makikita doon na hindi nyo pa nakikita sa buong buhay ninyo. O, di ba nakita ninyo, oh? Diretso na yung pagluluto dahil gumamit tayo ng balaw. So kung gusto nyo pa talaga maulit, kukuha tayo ulit. Tingnan mo ha. Hindi pa ako nagbibiro dahil totoong totoo po ito. Ayan. Susungkit po tayo ng maliit na part ng balaw. Kasi baka isipin nyo ay scripted lang o edited lang dahil nagbablog tayo. Pero hindi. Ayan, sisindahan natin yan. Di ba nakita nyo naman na kumuha tayo ng maliit na parte ng puti. So ayan, nasindihan ko yan kanina doon sa loob. Hindi ko lang uh, napakita sa inyo. Pero ayan, ipapakita ko. Oh. Hindi, hindi po tayo pwede magsinungaling dahil Hindi po invento lang ito na sinasabi ko sa inyo na totoo. Ayan. So, sisindihan po natin yan. O, ayun doon. O, kumuha ako. O, dyan na lang. O, dito na lang at kumuha. O, ayan. O, di ba? Mm, umilaw siya. Kala mo'y kandila. O, kala mo'y kandila. Dahil kandila, yung wax ng kandila ay umiilaw din. Yung bahay kasi yun ng ano eh, ng honeybee. O bahay kasi yun ng, uh, ng bee. Yung tinitirahan ng honeybee. So, doon naggaling yung mga kandila. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood and God bless.